Ito nga, nagkaroon kami ng pagpupulong dito sa opisina ng Damayan. Sang-ayon po sa <clears throat> mga kwan, sa mga karamihan sa mga board na nakaharap dito ay pabor na matuloy sana ang Damayan ng Guimba. Kasi sa katunayan po, kaya kami hindi bumibitaw sa tungkulin na to, gusto namin matuloy. Nakakaawa po kasi ang mga kwan, mga naunang nagbabayad, kawawa naman sila. Pagka nabuwag to, wala na tayong magagawa. Wala na po kami magagawa bilang board. Interesado po ang board na mabuo muli itong samahan na to. Ngayon, kung merong tutulong sa atin, bakit ba hindi natin hayaan na may tumulong sa atin? At kami naman, bilang mga board na nandito ngayon, nakahanda po kami, kuwan, umaasa sana na may tumulong sa amin. Kasi po, ang mga board na to, eh, katulad ko, eh, walang wala rin naman, wala kami may abono dito. <laughs> Ala. Ang lakas loob na lang namin, kwan, na tumatayo bilang board dito sa samahan na to, baka sakali na matuloy muli ang Damayan na to ay marami pong matutulungan.